Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jay Elacas at shout out kay Alberto Lalilian.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Hindi nagsalita ang itim na anino, hindi siya bulag, paanong hindi niya makita ng malinaw ang nangyari sa malayo. Sa sobrang galit niya ay nanginginig pa ang buong katawan niya sa sobrang galit. Ang Han Sanchen na ito, na hindi kayang protektahan ang sarili, ay nangahas na salakayin ang kanyang mga tropa sa oras na ito. Nakakainis. Huwag kang masyadong makisali sa kanya, utusan ang ikaapat na kolum na isuko ang support mission pansamantala, at tapusin kaagad ang maldita na si Han Sanchen. Kasabay nito, utusan ang ikalimang kolum na suportahan agad ang Underground Dragon City. Oo, kumuha ng utos ang mga nasasakupan at mabilis na umatras. Hindi nagtagal, naayos ang sitwasyon sa larangan ng digmaan, at inayos ng ikaapat na hanay na nakulong ni Han Sanchen ang direksyon nito, pinatatag ang moral ng hukbo, at muling pinalibutan si Han Sanchen na may pinagsama-samang puwersa ng isa, dalawa, tatlo, at tatlong hanay na sumusugod. At ang ikalimang kolum sa labas ay natapos ang misyon at tumungo sa Underground Dragon City upang sumuporta. Ang ikalimang hanay ay hindi lumahok sa labanan, at tinambangan sa lahat ng dako sa lungsod mula sa simula hanggang sa wakas, nakabilang sa paligid ng mga tropa. Kahit na sa oras na ito, nalaman ni Han Sanchen na mabilis na inayos ng kaaway ang kanyang diskarte, at kung gusto niyang pigilan ito, medyo malayo pa siya. Ang isa ay pinalibutan na naman siya, at handa na ang kabilang partido. Pangalawa, talagang napakalayo ng ikalimang kolum, at huli na para sumugod si Han Sanchen. Nang makita ang ikalimang kolum na dumulas sa ilalim mismo ng kanyang ilong, labis na nanlumo si Han Sanchen, ngunit wala talagang ibang paraan. Patayin. Ngunit halos sa sandaling ito, may mga pagsabog ng mga sigaw ng pagpatay.
Lumitaw ang isang nakakalaglag na eksena. Biglang lumabas sa gilid ang ilang grupo ng mga tao. Bagamat ang mga taong ito ay nakasuot ng ordinaryong damit, hindi sila nagkukulang sa ganap na bilang. Polar Bear Legion. Kahit na ang kanyang kapatid ay bagong recruit, malinaw na nakikita at nakikilala siya ni Han Sanchen. Ngunit napakalinaw din ni Han Sanchen na kahit na may absolute numerical advantage ang kanyang mga kapatid, wala silang masyadong pagkakataong manalo sa harap ng grupong ito ng halos lahat ng elite na lalaking nakaitim. Bukod sa pagiging masaya, sumambulat din ang pag-aalala. Ang kanilang napapanahong hitsura ay maaari ngang direkta at ganap na makabasag sa mga madiskarteng intensyon ng kalaban, na isang magandang bagay. Ngunit ang problema ay nasa kanilang kapangyarihan sa labanan, ito ay ganap na libre. Masakit ang laman ni Han Sanchen. Ito ang lahat ng aking mga sundalo. Oo naman, habang ang mga taong ito ay sumugod sa ikalimang hanay at nakikipagpalitan ng putok sa kanila, mabilis na natuloy ang labanan gaya ng naisip ni Han Sanchen. Ang plano ng suporta ng ikalimang hanay ay direktang nag-ambala, ngunit ang libo-libong Polar Bear Corps ay patuloy na nawawalan ng mga tropa sa labanan. Napakalaki ng agwat ng lakas sa pagitan ng dalawang panig na halos isang panig ang labanan. Something it. Nakita ito ni Han Sanchen sa kanyang mga mata at nababalisa sa kanyang puso. Ngunit sa ngayon, ang tanging solusyon niya ay alisin ang mga kawal at kabayo sa paligid niya sa lalong madaling panahon, at patayin sila ng tuluyan. Kahit na ang mga kapatid na polar bear ay mas mahina sa lakas, kung mayroon silang sariling gulugod, ang kanilang mga pagkalugi ay mababawasan. Sa pag-iisip nito, kumilos si Han Sanchen. Ngunit naisip niya iyon, at halatang ganoon din ang iniisip ng kaaway. Kaya naman, isang grupo ng mga tao ang agad na pinaigting ang kanilang pagkubkob sa kanya, at kahit sa huli, hindi sila nagdalawang isip na magbayad ng anumang halaga. Dahil dito, halos mahirap ang sorpresang pag-atake ni Han Sanchen. Ang oras ay lumilipas ng baliw, at ang mga kapatid ng Polar Bear Legion ay patuloy na bumabagsak. Sa oras na ito, ang Underground Dragon City. Sa pagtaas ng pagsabog, alam ni Su Yingxia na ang kilusan sa pagkakataong ito ay sapat na para mayanig ang mga tao sa itaas. Sana ang ganitong uri ng diversion ay makakatulong kay Han Sanchen na mapawi ang maraming pressure. Pagkahulog ng mga salita, nagmamadaling tumakbo ang isang tao. Siya ang especially iya na inayos ni Scar sa nakaraan, at ang layunin ay malaman kung anong antas ang naabot ng epekto ng pagsabog. Paano? Tanong ni Ivory. Nagpadala ang kabilang partido ng mga tao para sumuporta, ngunit hinarang ng pinuno ang isang tropa, at hinarang din ng ating Polar Bear Legion ang isang tropa. Naglalaban ang dalawang panig. Nang marinig ito, agad na lumiwanag ang mga mata ni Ivory, at nasa loob ng inaasahan ni Ivory na tutulong si Han Sanchen.
Gayunpaman, pinili ng mga miyembro ng Polar Bear Legion na gumawa ng inisyatiba na umatake ng walang utos at pamumuno ng pinuno, na lampas sa imahinasyon ni Ivory. Anyway, magandang balita yan. Okay, habang hindi sila makakababa, makipaglaro sa kanila ng mas malaking laro. Isang panunuya ang lumitaw sa sulok ng bibig ni Ivory. Utos na lahat ng kapatid sa checkpoint, ilan na lang sa kanila ang matitira. Kung tungkol sa iba pang mga kapatid, ibalik mo silang lahat sa akin. Oo, kasunod ng utos ni Ivory, pinamunuan ni Azuo pabalik ang 44 na tao hindi nagtagal. Sa pasukan ng pass, pansamantalang nag-iwan siya ng 20 katao na nakabantay. Mabilis ding pinabalik ni Ayo ang ilang kapatid. Ma'am, ano ang susunod nating gagawin? Ma'am, please instruct, damn, kung hindi sila maglakas loob na bumaba, papatayin natin siya. Hoy, tinutulungan tayo ng pinuno na guluhin tayo, at ngayon ay ubusin natin sila. Isa na silang dragon sa pagkakataong ito, at maaari nating hilahin ang kanilang mga leeg kahit na hilahin natin mula sa magkabilang panig. Puno ng momentum ang isang grupo ng magkakapatid. Anyway, ganito na ang mga bagay, wala na silang masyadong ideya, isang salita lang. Yun lang. Tumango si Ivory at bahagyang ngumiti. You don't have to worry, you have to plan when you do things. Ang pagkasira ay dapat gawin ng hakbang-hakbang. Lahat makinig sa utos. Wow! Agad namang tumayo ang lahat. Hatiin sa dalawang koponan, at ang isang koponan ay agad na isasagawa ang nakaraang misyon upang iligtas ang higit pang mga hostage. Pangunahan ang koponan, Zuo, umalis ka kaagad. Oo. Ikanaway ni Azuo ang kanyang malaking kamay, at sumunod kaagad ang mahigit 30 kapatid. Ang natitirang mga tao, bumuo ng isa pang team. Ang gawain mo ay sundan ang mga tropa ni Azuo. Pagkatapos nilang iligtas ang mga tao, kailangan mong itambak agad ang lahat ng mga sunugin sa bahay. Pagkatapos, gamitin ang pinakamahusay na nasunog na tela o isang bagay na tulad niyan para hilahin ang tingga palabas sa gitna ng kalye, naiintindihan mo. Naguguluhang napahawak sa ulo si Ayo, naunawaan niya kung tungkol saan ang misyon. Gayunpaman, ano ang layunin ng paggawa nito, siya ay lubos na nalilito. Hinawakan ni Scar ang kanyang ulo, "Ma'am, gusto mo bang sunugin ang lugar na ito?" Tumango si Ivory, hindi mo maaaring hayaang gamitin ko ang aking tunay na lakas para pasabugan ito ng paulit-ulit, hindi ba? Isa o dalawang beses ay okay pa rin, kung ang ganitong malaking underground Dragon City ay sasabog na lang ng tunay na enerhiya sa lahat ng oras, lalo pa si Ivory ay hindi makatiis, kahit na dumating si Han Sanchen, magkakaroon siya ng isang ulo at dalawang malalaking ulo. Kung tutuusin, masyadong malaki ang lugar na ito. Hindi pwedeng iprito. Naunawaan mo, at tumango, may katuturan ang sinabi ni Madam.
Ito ay makatipid ng maraming pagsisikap upang i-konekta ang lahat ng mga bahay dito at pagkatapos ay masunog ito. Bukod dito, ang epekto ng pagsunog sa lungsod ay hindi mas masahol kaysa sa pagpapasabog nito ng tunay na enerhiya. Ngumiti si Ivory, sa tingin ko ang epekto ay maaaring mas mahusay kaysa sa pagprito. Tuwang-tuwa si Ivory nang maisip niya kung paano tumataas ang apoy sa langit at patuloy pa rin. Naniniwala ako na ang mga taong iyon ay labis na mabigla sa oras na iyon. Kung wala kang pakialam sa akin, paglaruan kita para lumaki. Tingnan mo kung kaya mong panindigan o hindi. Anong ginagawa mong tulala? Tumatakbo ang oras, kumilos ka agad. Oo, naunawaan ng isang grupo ng mga tao ang gustong gawin ni Ivory, at agad silang natuwa. Sa ilalim ng pamumuno ni Azuo, karamihan sa mga tao ay mabilis na sumunod sa mga tropa ni Azuo upang gumawa ng mga bagay. Si Ivory ay hindi rin nanatiling walang ginagawa. Inayos niya muli ang kanyang upuan at sinimulan siyang tratuhin ng diretso. Hindi nagtagal, kaway-kaway ng mga tao ang inilabas ni Azuo, at si Ayu ang namamahala sa paggawa ng mga materyales sa apoy sa likod. Sa ganitong paraan, makalipas ang halos kalahating oras, isa pang libong tao ang matagumpay na nailigtas, at libu-libong bahay ang nabakant. Si Ivory ay pagod na pagod, ngunit sa sandaling ito siya ay nasa napakagandang kalagayan, at wala siyang balak na magpahinga. Naglalakad ng ilang hakbang patungo sa Ayo, nakapulot na si Ayo ng isang malaking piraso ng tela at gumawa ng ignition cord. Ang ignition cord ay ipinamahagi sa daan, at halos direktang makapagpapailaw sa bawat bahay. Babae. Nang makita si Ivory na papalapit, ibinigay ni Ayo ang sulo kay Ivory. Kinuha ni Ivory ang sulo, naglikas na ba ang lahat? Tumango si Ayo, inilikas na silang lahat. Nilinis ko na rin ang paligid ng nasusunog na bahay sa gilid namin, baka masyadong malaki ang apoy para makontrol at kumalat sa mga inosenteng tao. Magaling. Napangiti si Ivory sa kasiyahan, bahagyang itinaas ang sulo, at malamig na tumawa. Susunod, hayaan silang pahalagahan kung ano ang ibig sabihin ng pagsisimula ng isang napakalaking apoy. Pagkatapos sabihin iyon, direktang inilagay ni Ivory ang tela sa sulo. Boom! Sa isang iglap, umusbong ang dila ng apoy, hanggang sa parang fireworks na sinisindi. Para itong shuttle ng Fire Dragon. Ang fuse ay kumalat sa lahat ng paraan, at sa wakas ay humantong sa iba't ibang mga bahay. Hindi ito pulbere, kaya walang nakakapreskong pakiramdam ng sumasabog ng sabay-sabay. Ngunit ang epekto nito ay maaaring hindi mas malala kaysa sa pulbere.
Habang nag-aapoy ang bahay, unti-unting lumaki ang apoy. Hanggang sa huli, nang tuluyan ng nag-apoy ang buong apoy, ang epekto ay umabot sa rurok nito sa isang iglap. Kaluskos. Ang apoy ay direktang tumaas mula sa lupa. Pagkatapos, muli silang konektado sa isa't isa, at sa isang iglap, ang apoy ay bumaril sa langit at nagliyab. Boom! Sa pagkakataong ito, nagpatuloy ang dagat ng apoy, na direktang umabot sa kalangitan. Kahit na naisip na ni Ivory na maaaring napakalaki ng apoy, medyo maaga niyang inilayo ang mga tao. Gayunpaman, ramdam pa rin ng grupo nila ang mataas na temperatura na dala ng apoy. Gayunpaman, kumpara sa hindi matiis na init, ang isang grupo ng mga tao ay mas nag-aalala tungkol sa kung ano ang nararamdaman ng grupo ng mga tao sa itaas sa oras na ito. Oo naman, pinapatay ng mga tao sa itaas si Juan. Bagamat sinubukan ni Han Sanchen ang kanyang makakaya na pigilan siya, ang taong ito ay napapalibutan din ng apat na kolum sa oras na ito. Ang apat na kolum ay mayroong hindi bababa sa 20,000 katao sa mga tuntunin ng staffang. At ang 20,000 katao ay lahat ang pinakamahusay sa mga piling tao. Kahit na kasing lakas sila ni Han Sanchen, patuloy silang nahuhulog sa mga disadvantaged. Hindi pa banggitin ang pagmamadali upang suportahan ang hukbo ng Polar Bear, iniisip na ngayon ni Han Sanchen na halos hindi na siya makakaligtas, na mabuti na. Isa lang itong clay bodhisattva na tumatawid sa ilog. Sa kabilang panig, ang Polar Bear Legion, na nasa pangalawang harapan at nakikipaglaban sa madugong labanan sa ikalimang hanay ng kalaban, ay talagang nakikipaglaban sa madugong labanan ngayon. Ang malaking agwat sa lakas ay hindi magpapabagal sa paglipas ng panahon, ito ay mas mapapalawak pa. Maraming sundalo ang bumagsak ng sunod-sunod, at hindi na nagkaroon ng pagkakataong makabangon muli. Nagsimula ring maghiwa-hiwalay ang malaking bilang ng mga tropa. Nakikita na ang ikalimang kolum ay malapit ng matagumpay na makapasok. Boom! Ang napakalaking apoy na iyon ay bumulwak mula sa butas na sumabog kanina. Ang malaking apoy ay direktang sinunog ang buong kalangitan na pula. Huminto din ang isang grupo ng mga tao sa oras, na tulala na nakatingin doon. Ang itim na anino ay lumitaw sa ilaw ng apoy, tumingin sa ilaw ng apoy, hindi napigilan ito ng ilang sandali, at bumulwak ang isang subo ng lumang berdeng dugo. Magulat, magulat, may nangyari sa Underground Dragon City, may malaking nangyari, sumisikat ang apoy, kuya. Sa sobrang galit ni Soying ay ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib at natahimik ng ilang sandali. Nakita niya ito, kaya hindi na niya kailangan ng iba na tumusok sa puso niya. Elder, kailangan natin ng agarang suporta, kung hindi, sa ganoong apoy, ang buong Underground Dragon City ay tuluyang lalamunan ng apoy sa maikling panahon. Huwag kalimutan, ang Underground Dragon City na ito ay napakahalaga sa atin. Nakuha. Nang matapos magsalita ang nasasakupan ay isang sampal ang agad na sinampal sa kanyang mukha.
Tapos ka na ba? Don't tell me, I don't know all about this. Matapos sampalan, ang nasasakupan ay naging mas tapat sa isang iglap. Bagamat siya ay parehong balisa, hindi siya naglakas loob na magsalita. Nang makita ang nakakatakot na apoy, si Soy Ying ay talagang mas nababalisa at nag-aalala kaysa sa iba. Hindi niya akalain na hahayaan lang niya ang mga taong iyon sa maikling panahon, ngunit ang grupo ng mga tao na iyon ay gagawa ng napakaraming problema sa maikling panahon. Pagsira ng mga bagay. Sapat na ang pagpasok sa Underground Dragon City at pasabugin ito sandali, ngunit ngayon, mas matapang pa itong sunugin ito. Ito ay simpleng hindi matitiis. What the hell are you doing in Hades? Order the fifth column to kill me immediately. Kinuha ng subordinate ang utos, ngunit hindi nagmamadaling umalis, ngunit nag-aalala lamang na tumingin sa kanya. Matiim na tumitig ang itim na anino. Nagmamadali niyang sinabi, "Elder, ayon sa kasalukuyang sitwasyon, kung bababa ang ikalimang unit, natatakot ako, aabot ng kalahating oras. Kahit anong sabihin mo, may 10-10,000 tao, kahit 10-10,000 baboy, at matagal pa silang mapatay sa isang kutsilyo. Kakaiba para sa mga taong iyon na sabihin na pagkatapos ng mahabang labanan at pumatay ng napakaraming tao, hindi sila natatakot. Kung ito ay papalitan ng ibang tropa, natatakot ako na sila mismo ang bumagsak. Then let the first column support me. Within 10 minutes, I want to see the troops enter Dragon City. Pero nasaan si Han Sanchen?"
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!